Samantala, arestado sa Anti-Carnapping Checkpoint Operation sa Midsayap, Cotabato ang dalawang miyembro ng Barangay Peace Action Team o B P A T na residente ng Tugunan S G A at Silik, Pikit, Cotabato dahil sa paglabag sa COMELEC Gun Ban. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Narecover mula sa posesyon ng kwarenta y sais anyos na B P A T member mula sa Tugunan S G A na kinilala na si alias Tats ang isang caliber forty Glock twenty-two Gen four U S A, dalawang piraso ng plastic magazine, tatlumput pitong piraso ng bala ng caliber forty at isang sling bag na kulay itim. Habang narecover naman sa forty years old na B P A T member mula sa Silik Pikit, Cotabato na kinilala sa alias na Sam, ang isang caliber forty-five Series eighty Colt M K four, isang steel magazine at sampung bala ng caliber forty-five. Sa report ng Midsayap Municipal Police, alas nuwebe ng gabi, araw ng Lunes, April seven, nang maaresto ang mga sospek sa isinagawang Joint Anti-Carnapping Checkpoint Operation ng otoridad sa Barangay Sadaan ng Bayan. Ito'y matapos maispatan sa loob ng isang S U V at isang pick-up ang baril ng dalawa sa isinagawang inspeksyon ng otoridad. Dinala sa Aleosan District Hospital, Barangay Dualing, Aleosan, Cotabato ang mga naaresto para sa physical at medical examination bago ito kinustudiya ng Midsayap Municipal Police para sa proper documentation at disposition. Haharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa R A one zero five nine one at COMELEC Gun Ban. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.